Hello mga manay! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit. At isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. Ang kurso na kinuha ko po ay ang Computer Secretarial at God is good ay natapos ko na po. Proceed po ako na mag-aral ng Health and Social Care. Kaya po ako merong ganito. Yes! Kung ano po yung nakikita ninyo ngayon ay totoo po yan. Pero isa pa po akong estudyante. Hindi pa po ako nakapagtapos. In God's will, sa susunod na taon, yun na po, sana ma-paid ko na. Dahil nga po sa, syempre, single mom ang lola nyo te. So, kailangan ko yung sahod ko ay i-cut by cut talaga yun. Ganun. At bilang isang health and social care, or we called us caregiver, ay kami po yung mga tagapangalaga ng kalusugan ng pasyente sa loob ng pamamahay. Ano ba ang unang dapat nating gawin bilang isang caregiver? Una po ay kailangan po nating pangalagaan ang ating katawan. So tulad ng step 1, maligo po tayo araw-araw para ma-relax yung ating isip, matanggal lahat ng mga thickness and badness. O, saan ka pa? <laughs> At step 2, so kailangan mo din na magdasal. Poong Maykapal na siyang lumikha sa atin. Step 3, kailangan din po natin na magtrabaho. Siyempre, paano ka mabubuhay dito sa mundo kung hindi ka magtatrabaho? <laughs> Yun ang kailangan. Step 4 ay kailangan natin na maligo na naman paggabi na. Maligo tayo paggabi para malinis yung ating katawan dahil nga po sa tayo ay nagtatrabaho at hindi ko alam kung ano ang mga posisyon ninyo at anong ginagawa ninyo. Kailangan po nating maligo na naman para sa paghanda natin sa ating pagtulog. At step 5, kailangan din natin na magdasal na naman sa ating Poong Maykapal na gabayan at proteksyonan tayo sa ating pagtulog at hindi lang po tayo kundi ang ating pamilya, ang ating kapwa, layo sa masamang mga elemento, masamang tao. Ganun ba yun? Naghuhugot na ako. So, yun nga lang po guys. At hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all. And bye-bye! Thanks for watching!